Inaasahang maghahain ng kandidatura sa pagkaalkalde ng Maynila si Isko Moreno ngayong araw. Nauna nang nagsabi si Isko na balak niya ulit bumalik bilang Manila Mayor. Makakalaban ni Isko si incumbent Mayor Honey Lacuna. Kasabay ni Isko, maghahain ng Certificate of Candidacy si Chi Atienza na tatakbo bilang Vice Mayor. Kaugnay niya, nasa linya natin ngayon si Camille Samonte. Camille, nakapaghain na ba ng Certificate of Candidacy si Isko?
Jester, nagtipon dito sa Arroceros Park ang mga supporter ni dating Manila Mayor Isko Moreno. Ngayong araw, maghahain ng kanyang Certificate of Candidacy si Moreno para sa kanyang pagbabalik bilang alkalde ng lungsod. Kanya-kanyang bitbit na placard ang mga supporter ni Moreno. Sigaw nila, "Bumalik ka na! Make Manila great again!" Makakalaban ni Moreno si incumbent Mayor Honey Lacuna na dati niyang katandem at vice mayor. Kasabay ni Moreno na maghahain ng COC ang kanyang katandem na si Chi Atienza na tatakbo naman na bilang vice mayor. Kasama rin nila yung ibang konsehal na tumatakbo sa ilalim ng Aksyon Demokratiko. Jester, sa ngayon, nagpaparada pa si Isko Moreno malapit dito sa Arroceros Park at inaasahan na magsasalita siya at magbibigay siya ng maikling mensahe at saka naman siya dediretso sa SM Manila para formal na ihain ang kanyang COC. Yan muna ang latest update dito. Balik sa inyo.
Patuloy nating tututukan yan. Maraming salamat, Camille Samonte. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.